Mga kabikir, ang lutuin ko ngayon sa kaldero itong cheese roll bread. Nakaluto na ako nito mga kabikir, matagal na pero niluto ko sa oven. Ngayon lutuin ko sa kaldero. Mga kabikir, madaling gawin lang ito. Ito ang mga ingredients. 1 and 3/4 cup or 1/4 kilo first class flour, 1/4 cup sugar, 1/2 teaspoon salt, 1 teaspoon yeast, kunting yellow food coloring, 1 tablespoon skim milk, pwede rin powdered milk, 1/2 cup water. Haluin lang natin mga kabikir. Ganun pa rin kapag nagdikit-dikit na ang harina, ilagay natin ang ating 1 tablespoon margarine, 1 tablespoon shortening. Tuloy lang ang paghalo mga kabikir. 4 minutes ko itong mix. Pagkatapos kong ma-mix, pinapaalsa ko ng isang oras. Nilagay ko sa bowl mga kabikir. Ito, cut lang natin, isang oras na. Putulin lang natin sa gustong nating putol. Ang putol ko nito ay 40 grams. Sa pagpurma naman ito, sa paggawa, ganito lang mga kabikir, oh. Napakasimple lang. I-flat lang, pahaba. Tapos lagay ang cheese, tapos i-roll na natin. Ganyan lang, oh. Pagkatapos kong ma-roll lahat, pinapaalsa ko ng isang oras bago ko niluto. Bago ko niluto, pinairan ko ng itlog mga kabikir para pumula siya pagka naluto na. Sa pagluto naman sa kaldero, ganito pa rin ang paraan. Katamtamang apoy lang mga kabikir. Naluto ito 10 minutes, 10 to 15 minutes. Pero i-monitor lang mga kabikir ha, baka masunog. Ito mga kabikir, luto na ang ating cheese roll bread. Sa mga kabikir natin na walang oven, pwede tayong magluto mga kabikir ng cheese roll bread sa kaldero. Ito na ang finished product mga kabikir sa ating cheese roll bread. Mga kabikir, lalo na sa mga baguhan, kaya niyo itong gawin mga kabikir. Kung wala kayong oven, lutuin natin sa kaldero or sa kawali mga kabikir. Baka gusto niyong gumawa, maglagay lang ako ng ingredients. Sa long video, sa title ko ilagay. Sa short video, sa comment section ko ilagay mga kabikir. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong simpleng cheese roll bread na niluto natin sa kaldero. Mga kabikir, abangan niyo pang iba ko pang mga recipe. Marami pa tayong mga recipe mga kabikir ng tinapay na lutuin natin sa kaldero at sa kawali. At sa oven din mga kabikir. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa pangnegosyo, pwede rin sa pangmerienda mga kabikir. Sa mga kabikir natin na walang oven, magluto tayo dito mga kabikir ng tinapay sa kaldero at sa kawali. Mga kabikir, maraming salamat mga followers, mga non-followers. God bless sa ating lahat mga kabikir.